Makakausap niyo naman po si Joanna Julianda. Siya po ay isang lesbian. Idol, humihingi siya ng tulong na makausap ang kanyang nakarelasyon tungkol sa naipundar daw nila noong nagsasama pa sila. Gusto niya sana niya, Idol, na mahabol yung parte niya.
Alam mo, napaka-unique po ito. Isa pong lesbian at ang karelasyon niya po ay isang transgender. This is very unique. First time tayo makarinig ng ganito. Anong gusto mong tawag namin sa iyo? Ma'am or sir?
Kahit ano po, sir.
Sir Jay na lang. Sir Jay, magandang uh, hapon.
Magandang hapon din po, sir.
Anong nangyari sa inyo ni Exur?
Idol. Last year po, umuwi po ako dito sa Manila, mga July po.
Okay.
Na ano po kasi ako sa Davao, na-diagnose po sa, kasi po ako na may heart disease. So, umuwi po ako dito sa Manila para po sana magpa-opera. Bigla po siya, meron na po siyang karelasyong iba. So, nasira po kami.
So gusto mo po ngayon bawiin yung mga naipundar yung dalawa.
Sir, tapos,
Kaninong pera ba yung ginamit?
parang nag-share po kami dun sa tinayo niyang business. Ininvest ko po yung mga naipon ko before, ininvest ko dun sa business na itatayo niya kasi sabi niya po is business naman daw po namin yun, share kami sa mga kikitain.
Okay.
Eh yun nga po, nung nagkaloko-loko na, wala po akong mahabol kasi nasa Davao po yung business na tinayo namin.
Ma'am, curious lang ako, ano, maging ibang netizen. Paano kayo nagkakilala at bakit kayo nagkagustuhan? First time kasi ito eh, lesbian and para sa amin dito, I don't know sa ibang mga netizen, and uh, transgender.
Na mga nagpapageant po siya dito sa Manila, taga Davao po talaga siya.
Ah, Bisaya.
Tapos may mga may mga common friend din po kami, mga may kaibigan din po akong mga bakla.
Okay.
Parang dun lang din po kami nagkakilala. Tapos nag-chat po siya sa akin. Tapos yun, entertain ko rin po siya. Yes, sir.
Hanggang sa nagkagustuhan kayo. Gaano nakatagal kayo, ma'am, uh, bago kayo nagka-problema inyong relationship?
Opo. Last year po kasi ng July. Actually, lagi na po kami nung hindi okay sa kanila kasi yun nga po yung sobra po kasi siyang ano eh, silosa ba. Nananakit po kasi siya ng physical.
Gaano kayo katagal, ma'am, bago kayo nagka-problema?
Noong two thousand nineteen po, ano, para din po siya nag-iba na po siya nung after niya nung nanalo siya sa Showtime po. Tapos nung nagka-business na parang, ayun po, parang nag-iba na siya sa akin.
Sir Jay, para hindi ka malungkot, basahin mo ang sabi ng mga netizen dyan.
<clears throat> Ang ganda naman ng mukha niya. Ganda ni Sir Jay, may itsura. Ang gandang dilag. Sayang, maganda pa naman siya.
Ayun, ayan ha. May mga netizen nagsasabing maganda o meron naman, ang gwapo naman na maganda. Sir Jay, para hindi ka maging malungkot. Pero teka muna, kailangan makausap din natin si Sir Exor, yung transgender. Baka naman mababaliktad ka. Hindi ka kaya mababaliktad dito. Ngayon pa lang dapat sabihin mo na yung totoo.
Sir, kung ano po kung sabihin niya, eh, sasagutin ko rin naman po eh.
Baka mamaya eh, may, may pasabog itong si Sir Exor.
Kasi <clears throat> kung ano pong gusto niya sabihin, bahala po siya. Alam naman niya po nagka-problema kami dahil sa kanya.
Dapat pala si, si Exor ang sir natin. Kasi siya ang lalaki dito eh. Tapos itong si Joanna ang babae. Babae natin, Ma'am Joanna. Oh, kasi ang sa relationship ninyo, ang lalaki itong si Sir Exor, yung transgender.
Po.
Sir Exor, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Paano to, sir? Itong si uh, Ma'am Joanna, yung inyong karelasyon, gusto nang bawiin lahat ng mga Napundaran yung dalawa dahil taksil ka raw.
Sir, ang tanong ko lang po, sir, ano po ba yung trabaho niya para makaipon siya if ever man po? Di ba po sa isang relasyon, give and take naman po? Ayoko namang manumbat.
Ma'am Joanna, ano bang trabaho nyo?
Before po, sir, bago pa po kami magkakilala niyan, meron na po talaga akong ipon. Sa ngayon po, nag-online seller lang po ako. Dati po, mga namamasukan rin po ako ng mga factory worker, sir.
Okay. May naipon kayo.
Opo, sir.
Magkano pa yung naipon nyo?
Yung na-invest ko po talaga sa kanya is siguro po mga nasa higit fifty lang po, na mga sixty din, ganun po.
sixty thousand. Ayun po galing sa pera mo, naipon mo, kaya ininvest mo.
Opo. Opo, tap tapos po yung, yung another sixty po na naibigay ko rin sa kanya is ipon na po yun dun sa mga kinikita sa business na nagiging share ko po.
So, bali one hundred ten thousand.
Opo, parang mga ganun po.
Nalilito yung mga netizen, sino bang maganda at sinong gwapo? Okay, wag ko kayo mga lito. Basta makinig lang ho kayo, buksan nyo na mabuti inyong mga mata, dito malalaman nyo ang totoo at sino nagsasabi ng totoo at ano ba talaga ang sitwasyon.
Tsaka kung kukwestiyonin niya po, alam niya naman po yan na may pera ako bago pa kami magkakilala. Siya po, wala po siya niyan kahit ano nung bago kami magkakilala. Lahat ako gumagastos nun tuwing lalabas kami o kung saan kami pupunta. Hindi ko malaman sa kanya kung bakit siya nagkaganyan ngayon.
Okay. Ano bang trabaho ni Sir Exor nung magkakilala kayo?
Wala din po, nagbabudget lang din po siya.
So kung tutusin kayo, may stable job. Kasi ang pageant, di naman stable yan. Hindi, totoo. Ang pageant, di stable. Pag walang pageant dyan, wala kang income. Eh, yung factory worker, tuloy-tuloy, meron kang fixed income. Hindi nga lang ganun kalaki yan, pero fixed ang income mo. Tama ho ba ako, Ma'am Joanna?
Opo. Kapag nagtitinda po kami ng ano, almusal, mga merienda po ng nanay ko, nagkakapera din po ako noon. Alam po niya ni Exor kung gaano ako kasino sa pera, kung paano ako magtabi.
Okay. So mga one hundred ten thousand po ang uh, gusto niyo pong bawiin.
Opo, mga ganun po. Kung tutuusin nga po, sabi niya sa akin, business namin dalawa yon. Business namin kung ano yung kikitain doon, hati kami doon sa lahat. Pero nung lumago na po yung business niya, parang binaliwala niya na po ako. Ginawa niya na lang akong parang kontrabida sa buhay niya. Samantalang lahat naman po ng ginagawa, ginagawa niya, sinusuportahan ko. Actually, ayoko na nga po yung makausap sa totoo lang. Kailangan ko lang talaga yung pera ko kasi nagkasakit ako. Alam na alam niya naman po yan kung kailan ako nagkasakit sa kanya makapag-iwalay. Bakit siya ganyan? Hanggang ngayon nasama na loob ko sa kanya.
Ngayon po ma'am, meron siyang kasamang iba bago karelasyon.
Meron na po siya kinakasama kaya po naghiwalay kami.
Siya ba talagang una gumawa ng maling hakbang para masira ang inyong relasyon?
Sa sabi, sabi ko po sa kanya, sir, noon, nung nalaman ko meron na siyang iba, sabi ko, puntahan niya ako dito sa Manila. Ano ba naman itong ginagawa niya? Alam niya namang kailangan ko magpagaling. Kasi nga na ano po ako, na-diagnose po ako na may nagla-large na po yung heart ko. Kaya pala ako nahihirapang huminga. Tapos ayun, dinagdagan na naman yung problema ko. Nagkaroon siya ng iba.
Ngayon, ma'am, meron pa bang negosyo itong si Sir Exor?
Kakapost nga lang niya po sa Facebook, kumikita pa rin siya hanggang ngayon kahit pandemic.
Ano pong negosyo niya, ma'am?
Hindi ko po alam kung anong business niya ngayon na ano, pero nag-post po siya sa Facebook na nakakalahating milyon daw po siya ngayon para sa pandemic collection niya. Hindi ko po alam kung anong business niya na pinagkukuhaan niya ng pera para makabili pa rin po siya ng mga collection niya ngayon.
Ano po yung kinokoleksyon niya?
Mga costume po at saka gowns, ayun po yung business na itinayo namin dun sa kanila.
So kumikita raw siya ng kalahating milyon isang buwan. Napakalaki po niyan. Exor?
Sir. Yes, sir.
Gusto niya pong mabawi yung pong na-invest daw niya sa negosyo niyo, one hundred ten thousand po ang halaga.
Yung sinasabi niya, yung sinasabi niyang naipon niya sa alkansya na ginamit namin, syempre may mga bagay naman din siguro kasi kakaumpisa pa lang din po ng business namin yun, sir. Hindi pa ganun kalakas. Ano pong sinasabi niyang one hundred plus, sir, na kahit sa luho niya, sir, yung pagpapatato niya sa akin yun lahat, sa pamilya niya sa Manila, sir, kahit ang dami kong resibo dito, pwede kong ipakita sa inyo. Ngayon pa lang siya magrereklamo, sir, isang taon na ang nakalipas, siguro may nakita siyang mga progress na sa buhay ko na meron akong ganito, meron akong ganyan. Bakit ngayon lang siya magrereklamo, sir? Tsaka, sir, yung one hundred K, sobra-sobra pa yung naibigay ko sa pamilya niya. Hindi ko ugaling manumbat, sir. Pero yung ref, yung T V, yung washing machine, yung kung ano-anong pinapadala namin dun, sir.
Okay.
Kasi sobrang selfish niya, sir, kung anong dapat meron sa pamilya mo, dapat meron din sa pamilya niya. Isa yan sa mga dahilan kung bakit, sir, naghiwalay kami.
Okay.
Excel, papalakihin pa ba natin ito ng sobra ng ganito?
Ano bang nagbigay sa inyo ng ano, ng idea para ngayon mo akong guguluhin, Lottie? Isang taon na tayong hiwalay po.
Ayun nga, isang taon na tayong hiwalay. Sabi mo sa akin noon, last time, magbabayad ka pag nagkapera ka.
Bakit ngayon pa? Kesyo may, kesyo may nakita kang bago?
Mag-iisang taon na, Exor na lang.
Meron kang may nakitang ganito na yung bahay?
Hanggang ngayon, wala kang paramdam sa akin. Binalak mo ko, hindi kita makontak. Kaya walang sumasagot sa akin.
Paano hindi makontak? Hindi makontak.
Nakikipag-usap ako sa kahit kanino sa inyo. Alam mo, Exor, kung hindi ko kailangan, kung hindi ko kailangan, alam mo, hindi ko na lalo.
Hindi makontak, Lottie. Ginawa ko lahat ng para sa iyo.
Anyway, doon sa katanungan ng isang netizen, nalilito daw siya, sino raw yung tinatawag ko na ma'am at sino raw yung tinatawag ko na sir. Of course, yung tinatawag ko na ma'am, eh si Ma'am Joanna, kasi siyang lumalabas na feminine dito sa kanyang relationship at ang masculine dito ay si Sir Exor. Kaya nga sir ang tawag ko sa kanya, okay? As simple as that. Pero inaamin niyo po, Sir Exor, nung bago pa lang kayo sa nagsasama, meron po siyang ipon na pera as a uh, factory worker na na-invest niya po sa negosyo niyo?
Sir, wala po. Nagkakaipon na po siya nung nag-start na ako ng business kasi binibigyan ko pa rin siya ng pera. Tapos syempre nilalagay niya sa alkansya niya. Kasi syempre ganun yan, sir. Minsan nagdudukot ng pera sa, sa wallet. Yung hindi ko lang namalayan, tapos nilalagay niya lang sa, sa alkansya. Yung ganun. Hindi siya nagkaroon ng pera nung bago ako nagka-business, sir.
Okay. Alright. Okay.
So meron po siyang naipon base po doon sa negosyo niyong dalawa at nilagay sa alkansiya. So yung ipon niya po, sir, if I'm not mistaken, that is considered as money, as his own money dahil pinagpagura niya po yon. So pera niya maliwanag yon. Ngayon, yung pera na yun, biniyak niya ang kanyang alkansiya para i-invest sa negosyo niyo pabalik. Then, ibig sabihin, meron lang talaga siyang karapatan na magkaroon ng share dyan sa business ninyo.
Sir, nirerespeto ko po yan, sir. Pero pwede niyo, pero kung tatanungin niyo, sir, kung saan po napunta yung pera niya, pinatato niya po, sir. thirty plus yung tattoo niya.
Ah.
Para sa sariling luho niya lang, sir, pagpapailong yung ganon.
Naku po.
Meron po talaga akong ipon, may tumutulong po sa akin dati. Ayun po yung panakot ni Exur kung bakit dati pa kahit gusto ko na magpatulfo, hindi ko po magawa.
Ano to?
Wala na po yan sa issue, sir, na kung ano mang inaano niya sa... Kasi matagal na yun eh. Matagal na po yung sinasabi niyang financer niya before. Wala na po siyang pera nun, sir, nung naging kami. Kung kami man naging partner kami, sir, sa business, hindi naman siguro ako nagkulang, sir, kasi madalas naman po kami, ako, nagpapadala ng pera sa pamilya niya, kahit nung nandito siya. Kahit nga nung umuwi siya ng Manila, sir, eh.
Ah.
five K, seven K.
Okay, okay. Get, gets ko po, gets ko po.
Grabe ako kagalante, sir, as in.
Okay. So, ibig sabihin, Sir Exor, kayo po'y uh, naging galante at mabait, considerate sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya.
Sobra, sir, kasi gano'n naman talaga ako. Mahal ko talaga yung mahal ng, ng, ng partner ko.
Okay.
At saka gano'n siya, sir, eh. Kahit kung ano yung pinapakita ko sa pamilya ko, yung binibigay ko sa pamilya ko, dapat gano'n din yung binibigay ko sa pamilya niya. Pero ginawa ko rin naman lahat para masunod na kung anong gusto niya. Kasi mahal mo yung tao, eh.
Ma'am Joanna, ba't ngayon ka lang nagreklamo after one year?
Sir, mas, mas nakakaramdam na po ako ngayon ng hirap paghinga. Gusto ko man magtrabaho, sir, hindi ko magawa. Kailangan ko po ng mga pampacheck up. Kailangan ko po yung minimaintain kong gamot, hindi ko na rin po magawa. Nahiya na rin naman po akong iasa ng iasa sa pamilya ko lahat.
Okay.
Samantalang bago ako sumama sa kanya, ang lakas-lakas ko po. Lagi po kasi ako niyan sinasaktan. Tapos ipinapalabas niya po sa mga tao na kaya niya ako sinasaktan dahil daw pinagdadamutan ko yung pamilya niya. Samantalang ang laki-laki na nabago sa buhay niya. Nung bago kami magkakilala, wala siya ng lahat ng yan. Kasama niya ako sa lahat ng hirap niya. Nag-Q and A, yung madaling araw, maalis kami. Ako lahat naglalaba, nagluluto, nag-aasikaso ng mga gamit mo.
Loski, wag mo ako, wag mo ako
Pag wala kang pera, tatay ko yung gumagastos. Nag-Q and A ka, extra three months ka dito sa Manila, wala kang pera. Tapos sasabihin mo, ay wala ka naman trabaho ha, wala ka pa ng business, saan ka magkakapera? Sige nga. Pinapanakot mo sa akin lagi, kaya hindi ko kaya magsumbong. Kasi hindi ko kaya masabi, hindi alam ng pamilya ko na dating may tumutulong sa akin. Mayaman, kaya ako nagkaroon ng ipon. Totoo, ayun yung totoo. Kaya wala nga akong lakas ng loob sabihin yan eh. Kasi yun yung pinapanakot mo sa akin. Kaya-kaya mo akong baliktarin. Extra lahat ng ginawa mo sa akin, pinalampas ko. Andito yung mga sugat at pasa, gumaling na yun. Pero lahat ng sinabi mo sa akin, pagmamaliit mo, ginawa mo akong basura lahat.
So, nandito pa rin, sobra.
Ma'am Joanna, yung mga pera mo raw na naipon, napunta lang sa luho mo. Magkano ba yung patato nyo at saka yung pagpapatangos ng ilong?
Napatato po ako, ten K.
Yung pagpapatangos ng ilong po, ma'am, magkano na gastos nyo?
Tapos sampung libo rin po kaya. At saka po, eto sir, kaya niya po ito pinaayos yung ilong ko bago, bago pa po kami magkakilala. Okay na po ito, pero sinampal niya po kasi ako sa mukha. Bumalik ko po ito, kaya ito pinaayos.
Naku.
Sir, marami akong picture dito ng mga may sugat at pasa ako. Tuwing magsiselos yan, lagi ako ng sobra-sobra ginugulpe. Tapos pag tinatanong ng mga kapitbahay kung bakit niya ako ginulpi, ang dinadila niya po, pinagdadamutan ko daw yung pamilya niya. Samantalang sir, yung bahay nila ngayon at saka noon bago kami nagkakilala, ang laki-laki na nagbago lahat inaano ko sa kanya kasi sabi niya uunahin niya yung pamilya niya bago kami.
Attorney Garrett.
Yes, Sir Raffy.
Alright, ito yung sitwasyon. Magkarelasyon sila, lesbian, isang transgender. Nung magkakilala sila, ang sinasabi nitong uh, si uh, Ma'am Joanna, siya yung uh, lesbian, meron daw siyang naipon.
Yes, sir.
Pero kinukontest siya nung uh, karelasyon niya si Sir Exor. However, ang hindi niya kinukontest is ang uh, time na nagsasama sila, sabay silang nagtutulungan na para mapalago yung negosyo. So na- nakaipon si Ma'am Joanna ng pera, inalkansya niya yon, and then yung naipon niyang yon, ininvest niya sa negosyo nila.
Yes, sir. Yes.
After one year, eto na, lumago ng negosyo nila. Pero wala na, hiwalay na sila. May karapatan pa rin ba si uh, Ma'am Joanna sa negosyong yon?
Ah, yes, sir. Actually, meron pa rin po. Dahil ang pinasok po nila ay masasabi natin, uh, it's a contract of partnership, sir. By a contract of partnership, two or more people mag invest sila ng kanilang pera para sa isang business entity. Hindi po ito nagmamatter kung sila ay still boyfriend, girlfriend, or any relationship kasi may separate po to na issue, sir, doon sa pinag-usapan natin. So bilang investor, meron po siyang right sa proceeds ng kanilang tinayo. Pero yun lang po, yung bawian ng one hundred ten thousand or something na narinig ko, hin- wala na po siyang right doon, Sir Raffy.
Oo. Mm.
In-invest niya yun. And pag nag-invest ka sa isang bagay, ang ina-expect mong bumalik is yung income. It's not directly your investment doon, sir. So yes, ang short answer is yes, may right siya doon sa business nila, but only in as much sa proportion ng in-invest niya doon sa business.
So ano ibig sabihin nun? Kun- Kunyari ngayon, uh, sinasabi ni Sir Exor, ayon sa balita na uh, kumakalat sa social media, ito ay galing mismo kay Ma'am Joanna, na kumikita raw ng five hundred thousand a month yung negosyo. So magkano dapat ang share dito ni Ma'am Joanna?
Mm-hmm. If wala silang agreement sa kanilang hatian, it's always presumed na fifty-fifty. However, let's not be so harsh naman kasi mukhang yung isang party lang nagtatrabaho dito and parang inumpisahan lang naman ng one ten thousand yan, and then wala nang effort na nanggaling nung ito'y lumago. So, ang suggestion ko dito, sir, is mag-usap sila as partners, as business partners, hindi na as magka-relationship, and mag-agree sila magkano ba ang hati na gusto mo monthly.
Pag hindi nagkasundo, pwede na lang magdemandahan sa korte na lang dalhin to.
Yes, sir. Pero again, mas malaki pa yung mawawala nila kaysa mag-usap na lang sila ng masinsinan and gumawa na lang silang partnership agreement na formal, Sir Raffy.
Salamat, Attorney Garrett. Sir, Sir Exor, makabubuti na lang siguro pag-usapan nyo na lang po ito.
Yes po, sir.
Kasi pag nagdemandahan, mas magastos pa po. Pwede ba mag-usap na lang po kayong dalawa? Baka pwede nyo pong pag-usapan to kung sa tingin nyo po, Sir Exor, manggagaling sa iyo to, sa tingin mo, magkano pa ang pwede mong maibigay dito kay Ma'am Joanna as an investor? She used to be an investor because she invested money and effort.
Diyos ko, sir, hindi
Kahit pa paano siguro, money and, and then effort diyan po sa negosyo na nagsisimula pa lang kayo. Kayo po, kung tatanungin ko, sa palagay niyo po, how much worth na ngayon yung kanyang investment? Kasi ang, ang mas maraming pera dyan, sir, is ikaw dahil bukod sa ikaw talaga may pera, maraming ininvest niya na pera, at yung effort mo po, ang mas marami kang effort na ininvest dyan hanggang ngayon, tuloy-tuloy yung effort mo. Unlike sa kanya, after one year, nung magkahiwalay kayo, wala na siya. So para sa inyo po, ma'am, taking all those things into consideration, magkano lang po maging worth ng kanyang investment?
hindi ko kasi story, sir, ha, pero hindi ko kasi siya talaga masasabing investment, sir. Kasi yung pera po na nanggagaling mismo sa alkansya niya, hindi naman talaga namin ginamit, sir. Kasi hindi namin talaga namin ginamit para sa mga costume, sa mga gown, para sa gastos ng, sa bahay namin, sir, personal naming buhay, at saka sa mga luho niya. Kasi kung dapat, sir, kung dapat, sir, may pinirmahan sana kami, di ba po, na ganito, ganyan, business, ganito, ganyan.
Ah, okay.
Pero wala naman po, sir, eh. Sobra pa yun sa one hundred thousand, sir, kung tutuusin, kung totalin lahat ng mga binigay ko sa pamilya niya.
Naintindihan ko po.
Dahil mahal ko nga sila.
Sir, hindi po sa pag nandun po yan sa bahay. Kaya po yan nakabili ng washing rep at saka ng T V po na sinasabi niya. Kaya po yan nakabili kasi hindi naman po talaga kami madalas nakakapagpadala sa bahay. Kaya po kapag uuwi siya, uuwi kami dito para pong may pangbawi, eh, gusto niya po kumain kami sa labas. Eh kaysa kumain po kami sa labas, ang sabi ko sa nanay ko, Nay, yung pera na to, ibili mo na lang ng gamit na pwede niyo magamit dyan sa bahay. Tapos yung rep po na binili niya na halagang seventeen K, regalo po niya yun sa buong pamilya ko kasi inasiko, inasikaso po yan dito, Showtime, nag Q and A po yan, halos ilang buwan din, wala yung pera. Tapos lahat po yan, kain tulog yan sa bahay. Pamilya ko po nag-aasikaso sa kanya sa lahat. Mag-asikaso ng mga gowns niya, maglaba kami, naghahanap ng mga tatahi. Patatahian niya ng gowns na isusuot niya sa Showtime. Lahat-lahat po, hinahatid kami ng kuya ko dun sa kotse. Ayan, ganyan yung gagawin niya po. Porkit ito na, ito na siya, bigla niya akong tinapon na para akong <laughs> kasi parang para sa kanya, hindi niya na ako mapapakinabangan kasi nalaman niya na may sakit na ako, parang wala na, wala na tong kwenta. Samantalang nung wala siya, ako kasama niya sa lahat. Nagpupuyat kami. Pupunta kami ng Divisoria, bibili ng mga kung ano-ano para sa negosyo.
Sasabihin mo, wala, Exor, hanggang ngayon, grabe ka pa rin. Kaya totoo, ayaw sana kitang makausap. Hindi ko lang kailangan yung pera. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Kung wala lang akong sakit eh. Sa'yo, sa'yo yan, pera lang yan. Hindi nga na nga ako dito sa pamilya ko eh. Bago ako sumama sa'yo, ang lakas-lakas ko pag uwi ko dito para na akong lantang gulay. Grabe ka, ano sasabihin mo, ano? Lahat ng pananakit mo sa akin, Exor, tiniis ko. Sa'yo lang ako nakaranas ng lahat ng iyon. Nag-duty ka, ako taga-timpla mo, taga-abot mo ng lahat. Madaling araw, hindi ako natutulog. Gumagawa ako dyan ng mga costume. Buti ikaw pag natapos tayo gumawa ng costume, tapos na yung gagawin mo. Pero ikaw pagsisilbihan pa rin kita. Tagaluto mo ko, tagalaba mo ko, tagalinis ako ng bahay, lahat-lahat. Tapos sasabihin mo, anong ginawa ko? Kaya ka nga ganun eh. Kaya ka nga nagbibigay ng ganun kasi pinagtatrabaho ako lahat ng ibinibigay mo, Exor. Hindi ako nagpahiga-higa sa'yo, alam mo yan. Kaya nga ang dami nagsasabi sa'yo, ang swerte mo sa jowa mo, lahat napapakinabangan mo. Sa Q and A, ikaw lang yung may jowa doon na alalay. Grabe ka. Tapos sasabihin mo, anong natulong ko sa'yo?
Ah, Sherry, basahin mo lang yung mga sinasabi ng netizen, Sherry.
Pinaghirapan niya na yon ng isang taon. Sir Exur, bigay mo na lang kay Ma'am Joanna. Exur, tulungan mo na lang si Joanna. Another netizen, bigyan mo na lang kahit fifty K bilang tulong. Pag-usapan niyo na lang yung dalawa. Tulungan mo na lang, Exur, para na lang sa pinagsamahan niyo. Wag na lang magsumbatan, tapos naman na yung relasyon.
Okay. Yung sinasabi ni Sherry, eight na reaction from the netizens. So marami po sa mga netizens, Sir Exur, ang nagsasabi, para matapos na, buhin ko na lang yung pinaka-tema ng mga sinasabi ng netizen, bigyan mo na lang siguro something for old time's sake.
Yes po.
Ito pong dati mong karelasyon.
Madali naman po akong kausapin. Huwag lang po talaga akong idating sa, sa puntos na parang kasalanan ko lahat. Kasi ginawa ko naman po lahat para sa kanya.
Okay, sige. Kalimutan natin na ikaw ay umalis na at nakipagrelasyon sa iba, tablado na yan. Ibig sabihin, huwag natin pag-usapan yan. Doon na lang po sa aspeto, may sakit ito, once upon a time, naging karelasyon mo ito, nagmahalan kayo, nakapagsilbi ito sa iyo kahit papaano. Siguro ma'am, yun na lang yung consideration na ngayon, nangangailangan siya ng tulong, baka pwede naman tulungan niyo po, sir.
Yes, pwede naman po talaga. Pwede naman po. Pero sa ngayon po kasi syempre, COVID pa din. Ako din, ako lang din po inaasahan ng pamilya ko.
Opo. Magkano po sa tingin niyo, sir, ang kaya mo maitulong kay Ma'am Joanna?
Pwede ko naman po siyang bigyan kahit kalahati, kahit fifty K po.
Okay. Ayun, yun naman pala eh, Ma'am Joanna, fifty K. Remember, sabi ni uh, Attorney Garrett, do not expect na makukuha mo yung full investment mo. So itong offer na fifty thousand ni Sir Exur, para sa akin, Okay na ito.
Sige po, sir, kung...
Okay. Ayos, naayos ang problema. Okay, Sir Exor, ah, mag-usap na lang kayong dalawa sa barangay. Sasamahan namin kayo, doon na lang mag-abutan ng pera. At ah, magkamayan kayo, walang uh, sama ng loob, and then move on na kayong pareho, okay?
Yes, sir. Okay naman po. Pero taga Davao po ako, sir. Nasa Davao po ako ngayon.
Ah, sa Davao pala. O di padala mo na siguro, pera padala, yung pera. And then, I acknowledge niya po na natanggap niya. And then, babalikan ko kayo ulit. I-on air natin tong pag-uusap ulit na nagkaayos na kayo, tapos ang problema. Okay ba, sir?
Yes, sir. Pero request ko lang din po, sir, kasi syempre hindi ko nga rin po mapapadala as soon as possible. Baka pwede, sir, next month ko siya ipapadala or if ever man. Kahit mga nine of two, sir. Mga August fifteen, sixteen, ganyan po.
Ano po, August?
To be exact, sir, pwede natin gawin kahit hanggang August twenty po.
Ma'am Joanna, August twenty, magpapadala siya ng fifty thousand. Sige na, mag-okay ka na. Eh, maganda na yon. <laughs> Sabi nga ni Attorney Garrett, hindi mo ma- do not expect na makuha mo yung full investment mo kasi depende yan sa takbo ng negosyo. Eh baka naman yung negosyo ni, ni Sir, hindi naman ganun kalakasan talaga. Baka, di ba? Na
Yes, sir. Lalo
Sir,
misunderstood mo lang.
na po.
kumikita, kumikita po yan ng kulang-kulang isang daan, sir. Minsan nga mahigit pa sa isang buwan. May mga post po yan sa Facebook.
Nagmamagandang loob na itong isa, bibigyan ka na po ng fifty thousand. Kasi ma'am, kung magmamatigas ka at maninindigan ka, hindi mo gustuhin to, then pababayaan ko na lang kayo magkortehan at pagdating sa kortehan, nako, sabi na nga ni Attorney Garrett, mas maganda magkaregluhan na lang kayo kasi it's not gonna be worth it. Yung time, money, and effort na ipuput nyo kapag nagdemandahan kayo for this little amount. Hinahabol mo, one hundred ten thousand ma'am sa attorney's fee pa lang. Yung kalahati niyan, makakain na agad. Okay, ma'am? Nag-gets nyo?
Sige po, sir.
Okay, August twenty, kami ang testigo. August twenty-one, babalikan namin kay pareho.
Okay, sige po, sir. Sisend ko na lang din po yung receipt sa inyo.
Okay, send receipt. Maraming maraming salamat po, Sir Exor Pastora Ranyoa. Mabuhay po kayo. God bless.
Salamat din po, sir. Ingat po. God bless.
Opo. Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Joanna Julianda. God bless. Ingat po.
Salamat po, sir. Maraming maraming salamat.
Solve natin problema. Ganun lang kasimple. Okay na yun. fifty thousand, it's not bad. Sabi nga ni Attorney Garrett, do not expect na makuha mo yung full amount ng iyong investment kasi sa isang investment, risky yan. Any kind of investment, investment is risky. Pwedeng malugi, pwedeng hindi, pwedeng lumaki, pwedeng lumiit. So, maganda rin offer. Nagmagandang loob na itong isa. At salamat naman, tinanggap naman itong isa.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.